Siguro ito na ang pinaka-worst at pinakamasamang pastor na nakita ko. Tatawagin na lang natin siyang Pastor Tim. At may problema si Pastor Tim. Palagi siyang natatanggal sa trabaho. Paulit-ulit siyang natatanggal sa iba't ibang simbahan dahil palagi siyang nasasangkot sa iskandalo. Natanggal siya sa isang simbahan kasi nahuli siyang lumabas mula sa isang strip club. Parang, uy, di ba siya yung pastor natin? Natanggal na naman siya sa isa pang simbahan kasi nahuling may karelasyon sa isa sa mga miyembro ng kanyang kongregasyon. Perwisyo talaga siya. Pero sa bandang huli ay hindi na siya pwedeng magpastor. Kaya napilitan siyang kumuha ng normal na trabaho sa kulungan sa Minnesota. At syempre ay nagkagulo na naman doon. Dahil isang beses ay may isang prostitute na paalis na sa kulungan. Nilapitan siya ni Pastor Tim at inalok ng hatid pa uwi. At habang nasa biyahe ay may ginawa siyang masama sa babae. Pinagsamantalahan niya ito. At kalaunan ay nagsampa ito ng kaso laban kay Pastor Tim. Kaya ayon, dinampot si Pastor Tim ng pulis. At sinentensyahan siya ng 6 na buwang pagkakakulong. Grabe, ang gaan ng parusa niya. Pero eto pa ang isa pang bagay tungkol kay Pastor Tim. May asawa pala siya at mga anak na babae. At ang pangalan ng asawa niya ay Janet. At nalaman ni Janet ang ginawa ng asawa niya sa prostitute. Tapos sabi niya, ayoko na, kaya iniwan niya ito. Dinala niya ang mga anak niya at lumipat sila mula Minnesota papuntang Alabama. At pagkalipas ng ilang buwan, nakalabas din si Pastor Tim sa kulungan. At lumipat siya agad mula Minnesota papuntang Alabama para mapalapit kina Janet at sa mga anak niya. At sa kung anong paraan ay napaniwala niya si Janet na nagbago na siya. At sa kasamaang palad ay tinanggap siya ulit ni Janet. At hindi lang yan dahil nakakuha si Tim ng trabaho bilang pastor sa isang lokal na Pentecostal church. At syempre ay hindi niya sinabi na ilang beses na siyang natanggal sa iba't ibang simbahan. At lalong hindi niya sinabi na kakalabas lang niya ng kulungan dahil sa ginawa niya sa isang prostitute. Kasi kung malalaman yon ay syempre hindi siya tatanggapin. Kaya nagsinungaling siya sa resume niya. At ayon, natanggap siya. Nagsimula siyang mangaral sa simbahan tuwing linggo. At gustong-gusto siya ng mga tao sa simbahan. Sabi nila, grabe, ang bait niya, parang si Jesus. Pero sa totoo lang, malayo si Pastor Tim sa pagiging mabuti.
Kasi habang lahat ng iyon nangyayari ay may nakilala siyang babae sa online. At ang pangalan ng babae ay Molly. At kahit hindi pa sila nagkikita sa personal ay type na type na ni Molly si Pastor Tim. Kaya tuloy-tuloy ang chat nila, nagkakadevelopan at naglalandian pa. Hanggang sa naging seryoso na ang relasyon nila. Pero syempre, hindi sinabi ni Pastor Tim kung sino talaga siya. Gumamit siya ng pekeng pangalan. At syempre, hindi rin niya sinabi na may asawa na siya. Ang sabi pa niya, isa raw siyang Navy SEAL. Kahit hindi naman talaga siya Navy SEAL. Hanggang sa dumating sa punto na sinabihan niya si Janet, ang asawa niya, na kailangan niyang umalis ng bayan dahil sa trabaho sa simbahan. Kahit ang totoo ay wala namang ganong work sa church. Ginamit niya lang iyon na excuse para makalusot at makipagkita kay Molly. Kaya ayun, lumipad na siya mula Alabama papunta sa Washington State. At doon na sila nagsimulang mag-hook ng patago ni Molly. Nagpatuloy ang relasyon nila. At habang tumatagal ay lalo pang naging seryoso ang dalawa. Hanggang sa namumuhay na ng double life si Pastor Tim, kalahati ng oras niya ay nasa Alabama kasama ang asawa niyang si Janet. At ang kalahati naman ay nasa Washington kasama si Molly. At sa totoo lang ay parang gumagana naman para sa kanya ang setup na iyon. Dahil umabot na ng mahigit 10 taon ang panloloko niya kay Janet kasama si Molly. At hindi lang yan, dahil naisipan din niyang alukin ng kasal si Molly. Kahit nakasal pa rin siya kay Janet. At syempre ay walang kamalay-malay si Janet na niloloko na pala siya the whole time. At pagkatapos ng proposal ay bumalik si Tim sa Alabama. At patuloy siyang nagpapanggap na mabuting asawa. At kunwari pa rin siyang mabuting pastor. Pero hindi na niya kayang itago ang kasinungalingan niya. Kaya nakaisip siya ng plano para tuluyang mawala si Janet sa pamamagitan ng isang charity event na minsan ay ginagawa sa Pentecostal Church na pinangangaralan ni Pastor Tim. At sa charity event na yon, ewan kung bakit, pero lahat sila nagpaputok ng baril. Isang beses, pagkatapos ng isa sa mga event na iyon, ay nagnakaw si Pastor Tim ng 3 baril na ginamit sa event at dinala pa uwi. Tapos, pagka-uwi nila ni Janet ay pinakiusapan niya itong tulungan siyang ipasok sa bahay ang mga baril. Binigay niya kay Janet ang isa. At dala niya ang natitirang 2 baril.
Tapos ay sumunod siya kay Janet papasok ng bahay at papunta sa kwarto nila. At habang papasok siya sa pintuan ng kwarto, ay tinaas niya ang isa sa mga baril. At itinutok niya ito sa likod ni Janet. Tapos pinaputok niya ito. Bang! Bumagsak si Janet sa sahig. Nasa bahay din ang mga anak nilang babae, kaya pumasok sila agad. At lahat sila ay nagsisigawan. Tapos sobrang gulo at talagang nakakatakot ang eksena. At sa kasamaang palad ay hindi na nakaligtas si Janet. Dumating ang mga pulis at tinanong si Pastor Tim kung anong nangyari. Tapos ang sabi niya raw ay, aksidente lang iyon. Tumama raw ang baril sa kung saan at bigla na lang pumutok. At mukhang naniwala naman ang mga pulis. Kaya dineklara nilang aksidente lang ang lahat. Sobrang saklap ng nangyari. At lahat ay nagulat at nagdadalamhati. Lahat nagtatanong kung ano ba talaga ang totoong nangyari. Paano raw basta-basta pumutok ang baril? At ang isang taong gustong-gusto talagang malaman ang totoo ay ang kapatid ni Janet. Narinig niyang sinabing aksidente ang nangyari pero nagduda agad siya. Dati pa niyang kutob na may itinatago si Pastor Tim. Kaya nagpadala siya ng email sa local na district attorney. At boom! Nagtalaga agad ng investigador ang district attorney. Nagsimula na ang investigasyon at agad niyang nalaman na may dalawang driver's license pala si Pastor Tim, pero ewan kung bakit. Yung isa ay gamit ang tunay niyang pangalan. Tapos yung isa naman ay ibang-iba ang apelyido. Parang may dalawa siyang pagkatao. Kaya patuloy ang investigador sa paghahanap ng ebidensya. At tiningnan din niya ang phone records ni Pastor Tim. At napansin niyang may mga tawag si Tim sa isang number sa Washington tuwing gabi. Kaya tinuntun niya ang number at nalaman niyang babae pala si Molly. Kasabay nito ay patuloy rin ang kapatid ni Janet sa pagsisiyasat sa nangyari. Kinausap niya ang detective. Tapos sinabi niya ang isang chismis na narinig niya, na si Pastor Tim daw ay may kabit at ang pangalan raw ay Molly. Kaya boom! Unti-unting nang nagsimulang magtugma-tugma ang mga piraso sa isip ng detective. Pakiramdam niya ay alam na niya ang totoo. Na pinatay ni Pastor Tim si Janet para makasama ang kabit niyang si Molly. Pero sa kasamaang palad ay kulang pa ang ebidensya para kasuhan siya ng murder. Hanggang sa isang araw ay may ginawa na namang kabobohan si Pastor Tim. Dahil 3 buwan matapos mamatay si Janet, ay pineke ni Pastor Tim ang pirma ni Janet at kumuha siya ng loan na $5,000 gamit ang pangalan ni Janet.
Kaya syempre, naging kahina-hinala ito. Dahil hindi naman pwedeng umutang ang patay. Kaya nagamit ito ng detective para tawagin si Pastor Tim at tanungin tungkol sa misteryosong loan. At habang ini-interview siya tungkol sa pamemeke, ay sinimulan na rin siyang tanungin tungkol sa pagpatay. At paulit-ulit siyang kinukulit at pinipilit na magsabi ng totoo. Kabado at naiinis si Pastor Tim. Paulit-ulit na ring pabago-bago ang kwento niya tungkol sa kung paano raw talaga nangyari ang pamamaril. At habang nangyayari ito ay may iba pang pulis na nagtatrabaho sa kaso at natunton nila si Molly. Tapos sinabi nila kay Molly kung sino talaga si Pastor Tim, na hindi siya Navy SEAL gaya ng sinasabi niya. At isa lang siyang pastor na nakatira sa Alabama na pinaghihinalaan nilang pumatay sa sarili niyang asawa. Sinabi rin nilang peke ang pangalan at ID na ginagamit niya. At may dalawang driver's license siya. At si Molly ay hindi makapaniwala sa nalaman. Galit na galit siya, kaya bigla siyang bumaliktad kay Pastor Tim. At nagsimulang ilabas lahat ng emails at mga mensahe nila. At sabi pa niya ay ibibigay ko lahat ng kailangan ninyo. Sa kalaunan ay nakalap na rin ng pulis ang sapat na ebidensya laban kay Pastor Tim. Kaya boom! Inaresto na nila si Tim. Heto na ang mugshot niya. At sa huli ay dalawang beses siyang nilitis sa korte. At napatunayang siya ang pumatay sa asawa niya. At hinatulan siya ng habang buhay na pagkakakulong. Buti nga,